Share ko lang itong mga ka-drafter, no? Lalo na sa mga baguhan pa lang mag-AutoCAD at sa hindi pa nakakaalam kung paano i-save ang backup files ng AutoCAD sa ibang folder para hindi maghalo dun sa mga files nyo ng AutoCAD. Ang default kasi nito, kung saan ang files nyo nakasave na folder, dun din siya pupunta tuwing mag-save ka. Kaya halo-halo sila ron, hassle mag-search. Okay na, start na tayo para malaman nyo kung anong ibig kong sabihin. Okay, meron tayong file dito. Sample lang ito. Eh, hindi pa ito nakasave. I-save muna natin. Uh, hanap muna tayo kung saan natin pwedeng ilagay. Medyo puno na kasi itong computer ko eh. Gamit kasi dito sa trabaho. Sa drive C, saan ba? Sa desktop? <laughs> Saan ba talaga? Dito sa... Saan ba pwede? Dito na lang sa, sa drive D na lang. Sa drive D, oh. Dito na lang. Save natin dito. Gawa muna tayong folder. Ayan, click mo lang to. Create new folder. Tapos, um, lagyan natin ng folder name. Um, backup C A D. Ayan, para ma-identify natin ng mga na maayos. Tapos, save natin dito yung sample drawing natin. Door schedule. Bagal pa mag-type. Okay, click save. Oh, so naka-save na yan doon. Ngayon, tingnan natin doon sa folder para pakita ko sa inyo paano ito gagana. Saan ba? Eto. Ayan. Tanggalin muna natin yung mga files na ano, yan, extension na lang, okay. So, minimize muna natin, ay hindi, ano, uh, ano ba tawag dito? Palitan muna natin.
Save. Punta natin, pakita natin doon sa folder. Hmm, tingnan mo, nagsama siya dyan, no? Yan. Diyan din siya na pumupunta. So, pag marami kang files dyan, ang mangyayari niyan, ano, hahalo na ng halo. Although na parehas naman sila ng file name. Pero, kakaroon siya ng parang magulo, madumi. Dala-dalawa yung naandyan. So, dapat, lipat natin yun dapat sa ibang folder para hindi siya magulo dyan. So, sample na lang tayo. Ang gagawa tayo ng back muna natin. Ah, doon na lang, dito na lang sa loob. Gawa tayo ng panibagong folder na doon siya magsisave. Pwede naman kung sa, saan, kung saan gusto nyong ilagay. Kahit hindi dyan sa folder ng uh, kasama dyan sa AutoCAD files nyo na folder. Pwede sa ibang, kunyari sa Drive C, sa Drive D, sa iba pang mga pwede, kung gusto nyong i-save. Kaya lagyan natin ng folder name, backup files. Yan. Diyan natin sa loob niya nilalagay yung uh, file, backup files niya. I-tanggalin muna natin to. Sige, sample. Tapos, ang gagawin nyo, ganito. Command kayo ng move back. Ayan o, nandyan siya. Yan. Move back. Yan. Tapos, ilagay nyo yung directory niya ng folder na ginawa nyo. So, para mabilis, madali siya. Ayan, click mo muna to. Ayan, tapos i-click mo ulit dyan. Yan, lalabas na. I-copy, copy mo yan. Copy. Copy. Yan. Tsaka mo i-paste. Yan, paste. Yan. Poop. So, yung ano, yung backup, backup files mo dyan na directory siya pupunta. So, subukan natin. Subukan natin yung yan, para makita natin kung paano gumana. Sana gumana. Hindi, gagana yan. Ganyan ang ginagamit ko.
Para sa, sama-sama na yan, lahat-lahat ng mga files na na isi-save nyo, dyan lahat pupunta. Kasi doon na, nailagay na natin yung default niya do, ay yung default folder niya doon. Yan. Pinalitan pala natin yung default. So, pinalitan natin yung directory. Ba't wala? Sablay ah. Hindi. Oh, ulit, ulit, ulit. Wala siya dyan ah. Hindi, ganito. Hindi pala na. Yan, dapat i-click natin ulit. Check muna natin. Move back. Oh, tama naman ang directory niya. Hmm. So, hindi lang siguro natin na-click kayo na ng maayos. So, click muna natin yan. Save natin. Save. Hmm, yun, no. Diyan na siya pumunta, oh. Oh, i-back natin. Yeah, wala na siya dyan, oh. Yan. Diyan na siya pupunta. So, lahat na yan dyan, dyan maiipon. Save ulit. Try natin. Yan, oh. Diba? So, malinis yung mga folder nyo. Nahihiwalay yung mga back, backup files niya. So, try tayo ng ibang file. Close muna natin yan. Open tayo panibago. Yan. Ako, F A, ay, F seven yan. Para mawala yung mga grid. Kunyari, drawing lang tayo na ganyan. O, yan, yan. Sample lang. Tapos, save muna natin. I-save muna natin dito sa direct, sa, dito sa folder na to. Test uh, one. Yan. Save natin. So, na, back, oh, save na natin. Save. Click muna. Yun, no? Pumunta siya dyan. Di ba? So, madali lang. Para malinis yung mga folder nyo. Kasi yan, kunyari marami kayong folder. Kung saan yung yung mga files nyo ng AutoCAD na nakalagay, doon din yun pupunta. So, kung marami kayong folder, marami rin siyang Nakasave doon ng mga back, back files. Hindi naman kasi gamitin masyado yan. Yan lang naman pang ano. Eto. Dagdag ko rin pala itong mga ka-drafter, no. Uh, kaya pala tayo mag nagkaroon, mahalaga itong back file na to. Dahil pag nag-corrupt yung um, file mo sa AutoCAD, ay maaaring ma-recover mo dito sa file na to. So, ituturo ko na rin kung paano ito gagawin. Uh, so, ang gagawin mo, i-copy mo lang muna to. Yan, copy mo lang to. Copy-paste mo na lang muna rito. Wag mo, wag mo munang i-modify ito. Gawa ka ng isang file. Tapos i-paste mo rito. Dito mo na lang i-paste. Ano ba? Tapos para magiging ano to, para magiging drawing file ito, yung extension niyang dot bak, palitan mo lang ng dot D W G. So, drawing, ganyan, yung extension niya. Tapos, i-yes mo lang yan. Okay, yan o. Nagiging AutoCAD file na siya. O, pwede mo na ngayon siya i-open. O, yan. Yan, pwede mo na siyang i-open. O, so, yan na yung back file mo. Backup file. Dinagdag ko na lang to kasi maiksi lang naman din tong kung gagawan pa ng video. Kaya sa mga video ko meron ako may mga dadagdag na mga tips kung paano mapadali yung mga gagawin natin na mga drawings at saka mga diskarte. Tsaka i-comment nyo sa, sa comment section kung anong mga topics na gusto ninyo para magawan ko ng video at mai share ko rin yung alam ko. Salamat!